Maaring ikaw ay magulat kung malaman mo na ang pinakamalaking puno ng ubas sa mundo ay hindi matatagpuan sa Pransya, Espanya, Italia, o anumang iba pang mga bansang nasa Mediterranean, kung saan karaniwang umuusbong ang mga ubas. Ito ay matatagpuan sa Inglaterra. Ang puno ng ubas sa Hampton Court ay itinanim noong isang libo pitong daan at animnapu't walo ni Lancelot Brown. Matapos ang isang daan at dalawampung taon, ito'y nasukat at natuklasang may apat na talampakan sa palibot nito. Ngayon, ang puno ng ubas na ito ay may lapad na labintatlong talampakan sa palibot nito, at ang pinakamahabang sanga nito ay umaabot sa isang daan at dalawampung talampakan. Totoo nga na ang puno ng ubas sa Hampton Court ay ang pinakamalaki at pinakamatandang puno ng ubas sa buong mundo. Sa loob ng isang daan at dalawampung taon nitong buhay, mas matibay pa ito sa anim na glass greenhouses na itinayo at binaklas pagkatapos. Sa buong taon, ang puno ng ubas ay maingat na ginugupitan, binubudburan ng pataba, at inaayos ng mga espesyalista sa viticulture. Dahil sa maingat na pag-aalaga na ito sa loob ng isang taon, ang solong puno ng ubas na ito ay nagbubunga ng mahigit walong daan at apatnapu't lima na pung libra ng masarap na mga itim na ubas para sa panghimagas. Alam mo ba na sa Biblia, kinukumpara ni Jesus ang kanyang sarili sa puno ng ubas? Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga. Ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Kayo'y manatili sa akin, at ako'y sa inyo. Gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili malibang nakakabit sa puno, gayon din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Juan labinlima, uno hanggang singko.